So hello, what is up guys? I am back with another World of Warcraft Dungeon Heroic Dungeon video. So for today, we are here in Violet Hold. Violet Hold is ito yung may mga random na lalabas sa mga portal-portal. Kailangan patayin yung mga portal, ano ba to? Portal, yon. Basta yung nagbubukas ng portal, basically. Um, so, yeah, I mean, yeah, together we are here with Not a Druid, six thousand gear score, um, Draenei Death Knight, Ricky, and Human Paladin, four thousand four hundred gear score na Human Paladin. Tapos Human Warrior, two point six K. two point six K? Wait, is this heroic? Is this even a heroic? Okay, so we are here with Ricky. Kausapin na si Ricky. Dong, heroic ba to?
Oh, bakit?
Tignan mo yung kasama natin, isa two six lang yung gear score. Oh. Paano siya nakapasok dito?
Invite yan, invite yan.
Paano invite?
May kasama siya mataas na ano. Parang yung nangyari sa kanya nakaraan.
Kahit...
Tunay na pag heroic ako.
Ah, okay, okay. Oh, so ganun pala ang nangyari. So, asa na yung ano? Ano sabi ng Not a Druid? Can I change to tank in boss fights here and stay D P S till then? Um, uh,
Grabe ang sakit ng ano.
I don't know. Ano yung skill ba yon?
Hindi, hindi.
One hit eh. Dami nito oh. eighteen. Asan? Asa taas? Wow, ang sakit ng damage.
Oo, ang lambot niya oh, patay <laughs> agad siya.
Tignan mo, patay siya.
Not ready yet. I can't cast that yet. That's still recharging. I can't attack that target. I need to target something first.
Patay.
Gago.
Patay na. Binuhay mo? Binubuhay mo?
Hmm.
Dong, ito, heal mo siya. Oh.
Target natin line. Grabe yung line nakaharang.
Hmm. Medyo ma-arty. Yun na naman siya.
Partner.
Susugod siya. Wala siyang buhay, oh. Yeah!
Okay.
Tama yan. Walang mali dyan. Boom. Nice. Ano yung tumitira?
Hindi ko alam ano yun eh.
May nakikitira, no? Ano kaya yun? Walang ganyan nung pumasok tayo sa normal, di ba?
Wala, wala.
Okay, so, uh, so far so good, guys. No, hindi ko alam kung ano yung tumitira na parang violet na ano eh, lightning. Ano kaya yun? Parang, parang tinutulungan kami eh.
Sabi sayang yung heal ko sa ano.
Kanino, kanino?
Doon sa two six yung ano.
Bakit? Yabang mo naman, grabe ka naman. Grabe ka naman, sir. Isa na lang, boss na. Isa na lang, boss na. Uy, gago to.
Tumatakbo, hindi tumakbo.
Uy, ano ba? Portal Guardian. Yung pala yung tawag, Portal Guardian. Tara, dito yung sa ilalim, di ba?
Hmm?
Ay, hindi, sa gitna. Ay, no, dun yun eh, oh. Yung parang Kraken. Unleash the Kraken. Joke lang, hindi pala Kraken. Tubig ba sa tubig? <coughs> Utang ina, sabog yun.
Tapos agad?
Asan na? Hindi, ito. Nag-shatter yung mga bubbles.
Ah, parang si ano.
Parang si...
Ano sa loob to?
Si Zack.
Hmm, si Zack.
Putang ina.
Putang inan to.
Ang layo. Ganda. Sige.
Ang liit niya na lang oh. Putang ina mo ka.
<laughs>
Patay. Hmm, gago. Ano to?
Baba.
Finger. Crit strike. Putang ina ist. Crit, crit and spell.
Kuha daw.
Hindi, do. Spell power yun eh. Dili ko ana. Sana. Tagal naman portal number seven. ten seconds.
Hmm, para yung, yung gusto magmana.
Oy.
Magmana muna daw.
Nagmamana na ako. Nagre-regen. Sana Portal Guardian. Ah, sana Portal Guardian.
I'm gonna pop some tags. Gonna get twenty dollars in my pocket.
My pocket. I'm, I'm, I'm holding for a come up. Look, this is fucking awesome.
I can't do that.
Mm-hmm, mm-hmm.
I can't cast that.
I wear your grandma's clothes. I look incredible from the thrift shop down the road.
I can't do that yet.
Sa U S yung thrift shop parang ukay sa kanila yun, eh, no?
Yun mismo yun. Ukay-ukay. Thrift shop.
Pero high quality.
Dito rin naman high quality. Branded din naman yung mga ukay-ukay dito eh.
Di ah.
Branded pero hindi high quality. Sabihin na natin gano'n. Pero branded din naman.
Gusto ko yung mga ganong shop eh.
Ukay-ukay.
Minsan maka ano ka, maka-tiyempo ka, le, ano, Levi, Levi's.
Le- Levi's. Levi's.
Ano, ba't naging kambing ako?
Lo. Nangyari si Dong. Si Mim. Ginawa kang meme.
Hmm.
Sampu na lang. Oh. I'm gonna pop some tags. Taas, taas dong. Taas dong man.
Is now on repeat to your heartbeat.
Aray ko, lamok ah. Pinapak na ako ng lamok dito. Ay, sus. Kalimutan ko na naman mag-spray.
I need to target something first.
Asan yung isa? Dito sa taas din.
Dito, dito.
Uy, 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 wag ako, uy, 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 uy.
That spell isn't ready yet. I can't cast that yet. That spell isn't ready yet.
Sorcerer.
I need a target.
Maalulong si To.
Not ready yet. That ability isn't ready yet. I need a target.
Nice. Nice. Boss. Boss ah, boss.
I can't attack that.
Ano ulit itsura na itong boss? Pangalawang boss?
Ito.
Sino yun?
Si Enigma na may ano, armor.
May armor. <laughs> Plus ten daw. Ang cute eh, oh.
That's still recharging.
Zuramat the Obliterator.
I can't cast that yet. Not ready yet. I don't have a target.
Yon! Leather. Wala. Ano yung drop? I'm gonna pop some trash. Si ano daw? Cerbero. <laughs>
Cerbero.
Dalawa lang yung ulo. Cerbero.
Hmm. Ah, Stereo.
Asan siya? Dito sa gitna. Portal Keeper.
That's still recharging. I can't do that yet. That ability isn't ready yet. I need a target.
Nice. Okay! Apat na lang, apat na lang. Uh, after nito, apat na lang dong mans.
Konti na lang.
Ano to? Conjured Mana Straddle. Ayun yung kanina. Yung ba yung sa table kanina?
Anong table?
Yung sa... Yung kanina, yung table. Yung sabi mo pang heal.
Oo.
That's still.
Yung ba yung nakukuha doon? Ito yung pagkain?
Hindi, skill yun, skill yun.
Kaya nga, makakuha ka ng pagkain doon?
I can't do that yet.
Hmm. Hmm, meron na akong nakuha, eh.
I need to target something.
Pero hindi permanent yan, may cooldown yan, eh.
An Anong pangalan nung pagkain mo?
Conjured Mana Strud.
Straddle. Strudda nga yun. Ay, tama, straddle.
Oh, straddle.
May,
Di ko napansin yung ilan.
may, na, may nakuha pala ako noon. Ganda. Akala ko naman pag kinlik mo yun, automatic ka may heal. Saan na?
That ability isn't ready yet.
Ayos tayo po.
I can't cast that yet. That's still recharging. I can't cast that yet.
Nice. Uh... Uy, one dong oh. My heart is stereo.
That spell isn't ready yet.
Sing along to my stereo.
That's still recharging.
Oh, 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 oh.
I can't do that yet. That spell isn't ready yet. I don't have a target.
<clears throat> Okay. Okay!
I need a target.
Ah, sorry guys. Ah, naantok na ako. Napagod na ako. Ang dami akong ginawang works. Wala naman tayong ginawa, no? Pero maya-maya, papahinga tayo. Itutuloy pa natin yung work. Dami pa akong gagawin din. Kaya hindi rin ako makapagpahinga agad, di ba? Makatulog ako ng five thirty, alas sais ng umaga. Gigising ako ng what? Alas dose ng tanghali. Saya ng buhay. <laughs> The grind is real. Wow. Uy, ano yung lag? Akala ko lag. Ayan daw, last boss. Last boss.
Pasalita pa.
Dami mo namang nalalaman. Uy, bobo naman. Uy! Gulat ako dun ah. Parang tanga oh. Ano ba yun? Kumbaga sa suntukan, puro laki, hayop.
Hmm.
Puro amba. Tayo ng dragon to. Abay, ang sakit, no? Dong, masakit nga. Mm-hmm. Arcane Vacuum. Yeah. Meron siyang twenty seconds. twenty seconds pa yun ah. Putang ina to, andaya. Nice. Nice. Oops, what is this? Hit rating, spell power, no. Come on. Mail. Critical strike, attack power, gloves. Hell yes!
Ba't siya nag-ano?
Nakuha ko. You receive loot. Yes, sir! Nice. Nice. Okay na dong mans. Liba ko.
Ah, Q ulit.
Kaya lang. So, that is it for the dungeon, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Ayun yung dungeon natin, the Violet, the Violet something something Violet. Okay? Yung N P C dito, unfortunately, nag-bug pala si Thasarion. Kaya hindi natin mabigay yung quest. Anyway, so that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Ayun na yung... Ano ulit pangalan nun? Teka lang, Ricky, oh.
Ay.
So, uh, ang pangalan nun is The Violet Hold. Yeah. Heroic Dungeon, Violet Hold. Tignan natin, kanina meron tayong forty-three.
forty-three ba? forty-three na um, yung Triumph, Emblem of Triumphs. Tapos, apat na Emblem of Frost. Ngayon naman, forty-eight. We got five Emblem of Triumphs. Let's go. Isa na lang, magkakaroon na tayo ng fifty. Pwede na natin i-trade yon sa isang item. Pero, we'll see. Baka ipunin natin siya about two hundred para isang bagsakan lang or pa isa-isa. I don't know. We'll see. So, maraming maraming salamat sa panonood, guys. Once again, my name is C J. That is it for the video. Um, as usual, no, like yung video na gustuhan nyo, comment kayo ng kahit anong matripan nyo i-comment. Tapos, subscribe na rin kayo kung trip nyo. Okay? So, that is it for the video. I will see you all guys next week in my next video.